Good morning po. Ito naman po yung aming kalabasa. Napakabag sa taas. Yan po. Yung po hindi nalagyan namin ng rete at nakasa, may sampayan na po. Ito po nilagyan namin dahil malaki. Yan po ay oh. Yan po. Ay, dami pa pong buko. At ito po yan, malalaki na po sila. Kaya nilagyan namin ng net para hindi bumigay. Sa taas po namin yung pinadaan kasi. Yan po oh. Hmm. At talagang yan po lang talaga ang naiba. Tingnan naman po. Isa po ang pula niyan kung bakit yan po lumabas di yan. Oh. Yan lang po. Oh, yan. Meron, ang napakalaki po na rin. Ah, ah, sadyang, ari po ay may mga walong kilo o siyam na. Oh, yan po. Tingnan nyo naman, pare-pareho sila. Yan. Yun po yung unang bunga, maliit. Hmm. Yan. Yun po halos kagaya noon. Ito, isang ito. Oh. Iba rin po ang style niya. Pero isa po ang punla niyan. Tingnan nyo, yan. Oh. Yan, may upo pa po dito. Yan po, oh. Yun, oh. Sama-sama po sila. Yan. Oh. Okay. Yan po, papaganyan po yun. Naroon po yun. Okay. Thank you po for watching. God bless po.